Hi, mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Joshua. Ang tanong niya ay, nadidismaya ka ba kapag ka halimbawang hindi kinakain ang iyong bulaklak? So, natin pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Nadidismaya nga ba ako kapag halimbawang hindi ako kinakain? Ang sagot ko ay minsan oo, minsan hindi. Minsan oo, nadidismaya ako kasi nga po kapag halimbawang nakita ko na wala naman ibang pwedeng dahilan bakit hindi kinain, bagong hugas ka naman, alam mo naman sa sarili mo na mabango ka, hindi kinain kasi nga sabik na, gusto na pumasok, nagmamadali na kasi nga yung L na L na, hindi ko naiintindihan kasi gusto ko pa rin naman na kinakain ako. Pero minsan naiintindihan ko kung bakit hindi nakain kasi nga baka pagod, baka gusto nang matulog kasi nagmamadali na para makaisa na lang tapos tutulog na, yung mga ganyan. So naiintindihan ko yon. At minsan naiintindihan ko rin kapag ako yung kusang umaayaw kasi gusto ko na pumasok na agad, kasi nga gusto ko na ibaon na agad, kaya hindi ako nagpakain, yung mga ganyan. Pero kung halimbawang wala namang pwedeng maging dahilan, syempre nadidismaya ako. Nagtatampo ako. Pero mabilis lang din naman mawala yung tampo ko. Pero nasa isip ko yan. Kasi nga, sabi ko, bakit hindi kinain? Lalo na kung halimbawang bagong kalbo, yung mga may ginawa ka, kinalbo mo pa, pero hindi nakain kasi nga sobrang gusto nang pumasok, yung mga ganyan. Nadidismaya ako, pero nawawala din naman agad yung ganon. So, sana nasagot ko ng tama ngayon tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.